Yan, update ko po ang aking kamote. Marami-rami na siyang dahon at saka may mga usbong na din siya. Ayan. Meron na namang balak umakyat sa kesame. Yan. Pwede na makasigang ng isang ulo ng bangos. <laughs> Diba? Kaya lang, ano siya man, lagay ko kaya sa ano, sa araw. Maninipis lang yung dahon niya, hindi kasi naaarawan. Pero ang bilis niya, oh. 2 weeks lang yan. Makapagtanim na ulit ng isa. Yan po ang update ng aking kamote. Bye!